So ayan, isang magandang hapon sa inyo mga idol. Welcome to my channel. So for today's video, pag-uusapan natin ngayon kung ano ba yung tama at nararapat na gasolina sa inyong mga motor. So ayun mga idol, kung babago ka pa sa aking YouTube channel, paki-subscribe, paki-like, paki-share at paki-hit na rin ang ating notification bell at para maging updated ka pa sa aking mga video i-upload. Let's go! So okay mga idol, uh, bibigyan natin ng comparison o pagkakaiba yung tulad na rin N MAX version two, yung ating Rusi Macho one seventy-five at yung ating uh, Supremo one fifty. So wala lang yung ating Aerox. So apat na motor yung ating pag-uusapan ngayon. So ano-ano ba yung mga sinasalin kong gas dito? Kay Supremo, kay Rusi, kay N MAX at doon kay Aerox. So wala lang yung aking si Aerox at gamit sa trabaho ng aking anak. Pero gagawa na rin natin ng vlog mga idol. Ito mga idol, meron tayong sinearch sa ating uh, Google para malaman natin kung ano yung mga spec ng ating mga motor, bawat uh, unit, bawat uh, design ng ating mga motor, kung ano bang mga klase yung dapat nating isalin na gasolina, at para malaman natin yung katotohanan na pinag, uh, kung minsan pinagtatalunan ng iba na ganito dapat ang isalin mong gasolina sa Aerox, ganito ang dapat isalin mo sa N MAX, ganito dapat isalin mo sa Supremo, ganito dapat isal-, isalin mong gasolina sa Rusi o sa mga lower C C pa. So iba't iba, iba't iba ang mga uh, pananaw o nalalaman ng mga tao. So para malaman natin ang katotohanan, tayo nag-search sa Google at para malaman natin yung tamang gasolina, kasi may sinusunod tayo mga idol na octane. Pag sinabing unleaded, pag sinabing unleaded mga idol, pagdating dito sa atin sa Pilipinas, kasi ang kilala nating unleaded ay kulay green. Pagka kulay pula ay premium. At meron pa pong mataas doon mga idol, tulad sa Shell V-Power, meron super premium. So sa iba't mga iba't ibang mga uh, gasolinahan, iba't iba sila ng uh, kulay at iba't iba din sila ng mga tinatawag nating octane. So lilinawin natin mga idol at para bigyan natin ng linaw yung ating mga naglalaro sa ating isipan do sa iba na hindi naintindihan. Lahat po ng gasolina natin sa Pilipinas, lahat po yan ay unleaded.
Dati po ang ating gasolina ay naban po yan nung uh, year nineteen seventies. So binan po yung gasolina yan, uh, gasolinahan na yan. Tinanggal na nila yung uh, gasolinang leaded kung tawagin. So ngayon, ang sinasali na nga natin ngayong mga gasolina, ang pumalit na doon mga idol, yung mga unleaded. So yung premium po, at saka yung matataas na octane na super premium na iba't ibang kulay, meron kulay blue, ko yan, meron matingkad sa blue, at saka yung ating kulay pula, yun po ay ulitin ko, at nakita nyo nasa taas, nasa screen, ayan po yung iba't ibang kulay, iba't ibang klase din po ng octane. Pero yan, yan po lahat mga idol ay unleaded. So dito mga idol, pakikita ko sa inyo yung aking mga na-research at para malaman natin kung alin yung mga tamang uh, salin na gasolina sa ating mga motor. So dapat uh, ano ba yan, iba't iba. So yun nga mga idol, pagka kargado or higher C C, nag-iiba po yung salin natin at yun po ay mga higher octane na po yun. Umaabot na po yun ng mga ninety-seven octane, yung ating pong mga premium na ninety-five octane at saka yung tinatawag natin ngayong unleaded na ninety-one octane. Pero iba't iba po sa bawat gasolina, iba't iba po sila ng octane. Hindi po nagkapare-parehas dahil sa ating mga pagra-ride, meron tayong mga panibagong mga gasolina, panibagong mga pangalan. So nagkakaiba-iba sila ng octane. Hindi natin malaman kung ano, kung sa kulay ba or doon sa linis ng kanilang mga gasolina. Baka doon lang sila bumabase mga idol. So ito, uh, so ito mga idol, para saan ba yung mga gasolinang nakikita nyo dyan sa screen ko? Meron diyang kulay green, unleaded kung tawagin, pula, premium, yung kulay blue na ating uh, umabot na ninety-seven octane pataas na uh, super premium kung tawagin. Pero lahat po yan mga idol ay unleaded. Ang ating pong motor, para po mabuo natin at malaman natin ng uh, mabuti at maintindihan natin kung anong dapat nasalin sa ating mga motor, doon po tayo uh, babase sa ating compression ratio. So ano ba yung mga compression ratio? So yun, yun nga ang ating sinearch dito sa ating Google para malaman natin. At meron tayong mga brand ng motor dito, Supremo one fifty, Rusi one seventy-five Macho, Aerox version two at saka N MAX version two. So tara mga idol, tingnan ninyo yung aking ginawang research. So ayan mga idol, palibase hapon na, pasensya na po kayo sa aking uh, papel na ginamit at medyo hindi kagandahan yung ating papel na ginamit. Ang mahalaga dito ay malaman natin. So dito, mag-umpisa muna tayo kay Supremo one fifty. Kay Supremo one fifty mga idol, meron siyang bore na fifty-seven point three. Yan mga idol, fifty-seven point three at meron siyang stroke na fifty-seven point eight. Ano ba yung bore at saka yung stroke? Yun mga idol, wala lang akong sample dito ng ating block at saka ng ating, uh, piston. Ang sinatawag pong bore mga idol, halimbawa ito. Tapon ko lang mga idol ha, may kape pa. Kakapin lang natin eh. Halimbawa ito yung ating piston. Ito po yung tinatawag na bore. Ngayon yung ating block, yun po yung ating stroke. May kaugnayan po yung ating piston at saka yung ating block. Yung kinakabitan po ng ating piston, yung bore, kung tawagin natin. So doon po nabubuo yung compression ratio. Doon po tayo babase sa compression ratio para malaman po natin kung alin yung tamang gasolina na nararapat sa ating mga motor. So ito, bore, bago yung block niya. Ito yung sample lang mga idol ha. Baka sabihin niyo naman, ah, kulang ako sa props. So wala tayo noon mga idol at naipagbili natin sa bote yung ating mga, uh, mga pinagpalitan dito block at saka yung bore. So dito mga idol, ito yung bore. Ngayon pag ito ay nag-start tayo ng motor o kaya medyo i-kinambyo natin, kinik-start natin, lumulubog yung ating piston. So doon nabubuo yung compression ratio. Ito yung top dead center natin halimbawa mga idol, nandiyan top dead center. Yan halimbawa lang natin sa tasa ha. Pag yan po ay inikot natin yung magneto, lulubog po yan. Kaya doon po nabubuo ang stroke. At ito po yung stroke at saka ito yung ito yung bore, ito yung stroke. Ngayon ito po yung sinusukatan. Ito po yung ating uh, display, displacement natin or yung sukat ng ating uh, piston. Ngayon pag lumubog na po yan, nawala sa top dead center, umiikot yung ating magneto para uh, sa pagsabog ng ating combustion chamber. So naka-timing po lahat yan, sabay-sabay po yan, uh, alternate po yan. So kailangan naka-timing po lahat yan. Paglubog po ng ating piston, doon na po nabubuo yung compression ratio. Yung po tinatawag nilang compression ratio. So maliwanag, okay? So dito, Supremo one fifty, meron siyang bore na fifty-seven point three.
Yung kanyang stroke ay fifty-seven point eight millimeter. Ibig sabihin mga idol, halos ano siya, halos is, halos kung ikukudrado mo yung kanyang surface do sa loob ng kanyang uh, piston block ay parang halos iisa kasi zero point five lang nawawala. So doon na nabuo yung kanyang compression ratio. So hindi ako masyadong expert dito mga idol, at ito sinearch ko lang naman sa Google. Ang compression ratio ng ating Supremo one fifty ay nine point one is to one. nine point one is to one. So yun po ang tawag dyan. Pag sinabi nine point one or pataas, ito po mga idol ay pumapasok na sa ating ninety-one octane or unleaded kung ating tawagin. So yun po yung kanyang uh, displacement na nabuo ng ating ratio. Kailangan magkasama po ito para mabuo natin tong compression ratio. Doon po nabubuo yung compression ratio gawa nitong ating bore at saka yung stroke doon sa ating block, yung ating combustion chamber. So kaya natin uh, inaalam mga idol kung ano yung tamang gasolina para sa ating mga motor. Yun naman po ay walang naitutulong. Yun po ay ang kahalagahan lang noon para malinis yung ating uh, uh, combustion chamber pagka tinrigger na ng ating spark plug, yung pagsabog. So doon na nagkakaroon ng pagsabog at na kailangan mga idol ay tama yung gas natin ginagamit para yung ating uh, combustion chamber laging uh, malinis. Kung mayroon mang mga naiwanan dyan na halimbawa ay mga konting langis kung ano-ano pa or dumi ng gasolina, yun po ang trabaho lang nitong ating mga sinasali na gas. Pero wala po siyang nilalakas, yun lang po nagiging trabaho niya para maalagaan yung ating uh, makina. Kasi po pagka hindi akma yung ating gas na ginagamit, doon po pumapasok yung sinasabi nila na uh, compression knock. Yun po, yung pagsabog po na hindi naman nagtitrigger, parang uh, tawag dito yung backfire. Kasi nga hindi siya masunog ng maganda. So kung may problema man sa kuryente, so pumapasok na rin doon kasi nga hindi akma yung gasolina. Hindi siya masunog ng husay kaya nagkakaroon ng uh, compression na kay yung pagsabog ng uh, sumasabog siya ng kanya, hindi siya natitrigger ng maganda ng ating spark plug. So ayan, may Ang kanyang displacement mga idol ay one forty-nine. So wala pa siyang one fifty c c. Almost one fifty c c. one forty-nine point two zero. May torque siya na eleven point six Newton meter, five thousand R P M, maximum power eight point six, eight point two six, yan, K W at saka seven thousand five hundred R P M. four stroke, two valve, one cylinder, uh, one cylinder cam, overhead cam kung tawagin. One cylinder overhead cam. So sa Rusi mga idol, hindi natin nakita sa Google yung uh, spec nito. So one fifty c c lang ating nakuhanan. Yes, so ayan, ang Rusi uh, Macho one fifty ay meron siyang four stroke, one cylinder overhead cam, may bore siya na sixty-one. So yan, bore sixty-one at meron siyang stroke na four point nine. Yan mga idol. So may pagkakaiba dito. Mas mas malaki yung bore ng uh, Rusi, sa stroke naman siya bumaba, forty-nine point five. Yan, for correctly. Bago yung kanyang bore dito ay fifty-seven. So medyo mababa, pero pare silang one fifty c c. So huwag niyo intindihin itong one seventy-five at hindi natin nakuha na ng uh, sa Google yan. one fifty lang tayo dito sa Rusi Macho one fifty. So doon siya sa bore, uh, medyo mahaba ang bore nitong sa Supremo fifty-seven. Yung haba po yun ng, ng kanyang piston. So ganun po yun. Bago dito, uh, yan, may bore siyang sixty-one sa Rusi Macho one fifty. May stroke siya na forty-nine point five. So mas maliit ang stroke dito at meron siyang compression ratio na katulad din nung sa uh, Supremo, nine point one is to one. Ay, nine, nine is to one. So halos pares lang, isa lang naman ang diferensya mga idol. So ayan mga idol, pare, uh, pasensya na kayo, pamali-mali tayo ng konti. So tapos na tayo dyan. Ibig sabihin, ang Supremo at Rusi ay pasok sa ninety-one octane. So ibig sabihin mga idol, unleaded.
Unleaded to. Unleaded gas. Green. So, para sa kalinawan ng lahat, lahat po ng ating gasolina ngayon ay unleaded. So, doon tayo bumabase sa compression ratio. So, itong ano, nalinawan natin, kailangan salin natin dito sa Rusi Supremo at saka sa Rusi Macho ay unleaded or yung ninety-one octane. So, dito naman tayo pumunta sa Aerox. So, ang Aerox natin mga idol, displacement niya, ang kanyang displacement ay one five five c c. Yan. May bore siyang fifty-eight point zero bago stroke siya ng fifty-eight point seven. So kakaunti din ang diferensya kung ikukudrado natin mga idol, kung susukatin natin sa ating millimeter na pangsukat ay halos uh, parehas yung kanyang, kung ano yung laki ng ating piston, ganun din yung stroke, yung paglubog sa ibaba. Halos parehas ng sukat. Ganyan po yun. Yung gap po, yun po yung pinag-usapan niyo, yung gap. Pagka lumubog yung ating piston sa loob, so yun po, halos nagkakaparehas siya. Lamang lang siya ng point seven. point seven millimeter. So sobrang liit. So yun. At doon na nga po mabubuo uli yung ating compression ratio. So sa ating Aerox version two, meron siyang compression ratio na eleven point six is to one. Displacement one five five c c. May torque siya na thirty-nine, thirteen point nine Newton meter at R P M na six thousand five hundred. Maximum power fifteen, fifteen P S, fifteen point P S bago eight thousand, uh, R P M. So sa ating N MAX version two, yan, aking N MAX, meron siyang max power eleven point one K W, eight thousand R P M. So sa max power, mas mataas ang Aerox. Umabot siya ng fifteen P S bago eight thousand R P M. Sa R P M parehas. Sa bore fifty-eight point zero stroke fifty, uh, fifty-eight point seven. So pa, nagkapareha sila. So dito na nabuo yung ating, uh, yung ating compression ratio. So ang ating compression ratio ng ating, uh, N MAX version two. So ang compression ratio ng ating N MAX version two mga idol ay ito. Compression ratio ten point five is to one. So mas, uh, mataas yung compression ratio ng ating Aerox, eleven point six is to one. So pasok siya mga idol sa ating kulay pulang gasolina. So pagka mga ito ang ratio umabot ng ten pataas mga idol, ayan po ay sa kaalaman ng iba. Ngayon kung mababasa nyo sa manual, Unleaded only. Hindi porke sinabi, porke sinabi mga idol na unleaded, unleaded only, ay yung naiisip na natin na yung gas na kulay green. Tulad nga na sinabi ko, yung pula, yung green, yung blue na high octane ay pare-parehas po yung unleaded gas. Lahat po yan ay unleaded. So ang nakita nila doon sa manual ng Aerox or ng N MAX, P C X or ng Sniper ay for only unleaded gas. So yun nga, iisa pong klase yung ating gas, puro po unleaded yan. Nagkakatalo lang yan sa octane at saka yung ratio. So N MAX ten, ten point five is to one. Aerox, sisa na mga idol, pamali-mali na, eleven point six is to one. So ang pasok dito mga idol, yan, pares, kahit wala akong tagahawak ng camera, ay ninety-five octane mga idol. ninety-five octane na ang pasok dyan. So pwede po sa atin yung premium kung tawagin natin. So sa uh, lakas, at nandito na rin lang tayo mga idol, dagdag na rin natin, hindi naman nagpapanlayo yung Aerox kung alin ba yung mas, mas malakas, mas matulin. Si Aerox, yung kanyang Newton meter ay thirteen point nine. Yung sa N MAX naman ay fourteen point four. So kumbaga sa torque, mas mabilis ito, six thousand R P M. Sa torque lang siya nagka, ano, kaiba. Pero six thousand R P M. Dito naman sa Aerox ay thirteen point nine. R P M naman niya, ang R P M naman niya mga idol ay six thousand five hundred. So sa maximum, fifteen, eight thousand five, eight thousand R P M. So dito naman sa atin sa N MAX, ayan, eleven point K W, eight thousand R P M. So hindi nagpapanglapanglayo. So kung tatanungin nyo kung alin ang mas malakas, mas matulin, hindi po sila nagpapanglayo. Uh, depende na lang po sa kondisyon ng inyong mga motor at sa mga uh, uh, rider na hihinete ng ating N MAX or Aerox. At meron pa rin yung magiging uh, pagkakaiba kung mabigat yung rider ng N MAX or magaan yung Aerox, or mabigat sa Aerox, magaan sa N MAX. So ganun po. Basta to, uh, Sa madalit sabi, Aerox at saka N MAX, pagdating sa long ride, hindi po magpapanglayo yan. So uno, uh, ulitin ko sa inyo mga idol, ang gas, ang naitutulong lang niyan ay para laging malinis yung ating uh, combustion chamber. Wala po yung tinutulong na lakas. Ang nagpapalakas po ng ating motor, bukod sa malinis yung ating gasolina, so naka-kondisyon lahat sa kuryente, yung ating gas, yung mga hose na dinadaanan, tulad dito may pagkakaiba yung ating mga N MAX at saka Aerox, dahil po yan ay fuel, F I na po yan, fuel injected na. Hindi ka to, unless dito sa ating Rusi at saka Supremo na decarburador. So kung tutusin, mas matipid itong N MAX at saka Aerox dito sa ating mga decarburador. So sa pang long drive, dito tayo sa Aerox at saka N MAX. Ngayon, kung panghanap buhay, dito tayo sa Rusi, sa Supremo or sa Barako. So yun lang po ang ang pagkakaiba ng mga motor na yan. Ito pang long drive, sarap gamitin, matipid sa gas, malakas din, matulin. Kaya lang meron din sa sinusunod na weight. Pag sumobra, maaari din po siyang bumagal or mahirapan. So dito naman, sa ating Supremo, medyo mabagal at saka sa Rusi, kaya lang sa lakas, hindi ito magpapatalo sa N MAX, sa Aerox or sa anumang D F I na motor. So yun lang mga idol, sana may natutunan kayo sa aking uh, munting video ginawa about sa kung ano ba ang tamang gasolina doon sa ating mga motor. So yan, uh, diniscuss ko na lahat. So yan, halos sumaba na yung ating video para masulit naman kayo at magkaroon kayo ng konting idea kung ano ba yung nararapat. So kung kayo ay bababa pa, pahabol pa natin. Kung kayo maglo-lower C C pa, bababa kayo sa one fifty C C motor kahit pa yung wave. So sinasuggest ko ay unleaded. Huwag kayo mag-, huwag na kayo magsali ng pula. Pero nasa inyo yon kung kayo ng mga naka racing C D I or naka racing spark plug kayo, racing ignition, pwede kayo magpul-, magpula. Kung city driving lang kayo, pero kung, uh, long drive, hindi ko sinasuggest na hindi yung tamang gas ang isali nyo doon. So yung ating mga ninety-seven octane, so yan, yan mga sinasali ng mga big bike, mga super premium na yan mga idol, yung mga kulay blue. So yun yung matataas na octane ng ating gasolina. So yun lang mga idol, sana may natutunan kayo. At muli mga idol, huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share, at paki-hit yung ating notification bell at para maging updated pa kayo sa aking mga video i-upload. Yun lang mga idol, peace.